Inaasahang dadagsain na naman hindi lang ng mga Kidapaweños o North Cotabateños, kundi maging na mga bisita mula sa ibang rehiyon at maging mga dayuhan mula sa ibang bansa ang pinakamatamis na festival sa Pilipinas, ang Timpupo Festival, kung saan tampok ang taunang Fruits Eat All You Can sa dalan. Ang nasabing pagsasalo ay gaganapin ngayong araw na magsisimula ng eksakto alas 4 ng hapon. Ito rin ay isasagawa sa National Highway na mag-uumpisa mula sa Dato Ikdang Street hanggang sa Our Lady Mediatrix of All Grace Cathedral na may habang 2 kilometro. Mas pinahaba ito kung ikukumpara sa 1.5 kilometro ng haba ng hilera ng prutas nakaraang taon. Tampok sa pagsasaluhan ang iba't ibang mga prutas tulad ng durian, rambutan, lanzones, mangustin, marang at marami pang iba. Ayon pa kay Mayor Attorney Jose Paulo Evangelista, inaasahang mas malaki at mas magarbo ang pagdiriwang ngayong taon. Bawal ang maghakot dahil hindi naman ito hakot all you can.
Ayaw lang intawon paghakot, maluoy kasi mong kaugalingon kay basig mag-viral na pud ka sa Facebook. Please respect each other, no? We have fruits for everyone. Ayaw pod hutda tanan, no? Di man siya contest, it's a community event. Buot pasabot, sharing is caring. So please respect each other, especially sa mga senior nga gusto mo apil ug sa mga minor de edad, no? Respetuhan na lang ta. Rain or shine event, agsadya kita.
Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.